Uy, Red, mag-focus ka nga. Nakatingin ka na naman sa kawalan.
Nakakatamad naman kasi.
Anong nakakatamad? Ang sabihin mo, hindi mo na naman naiintindihan. Paano mo kasi maiintindihan kung hindi ka nakikinig?
Bakit ba kasi kailangan pa natin pag-aralan itong chemistry? Pag nakagraduate na ba tayo, magagamit ba natin ito sa trabaho? Tatanungin ba tayo ng boss natin kung ano ang chemical composition ng hydrogen peroxide? Kakailanganin ba nating malaman ang molecular weight ng chlorine?
<sighs> Tumigil ka na nga, Red. Isolve mo na yung worksheet. Mag-practice ka para kapag nagpa-exam si ma'am, pumasa ka. Nakakainis ka talaga eh.
Oo na, huwag nang mainis.
Hmm.
Oh, bakit ka nakasimangot? Pero alam mo, maganda ka ba din? Nakakawala ng pagod ang kagandahan mo.
Hmm, shoot, tigil-tigilan mo ako ha. Hindi mo ako makukuha sa pambobola mo. Nakakabagot ka, Red. Akala mo hindi kita nakikita? Buong history class, tulog ka. Nakanganga ka pa. Kulang na lang maghilik ka.
Sorry na. Nakakaantok kasi yung history na yan. Hindi ko nga maintindihan kung bakit pinag-aaralan pa natin yung history.
Eh bakit na naman? Ano na namang problema mo sa history? Sa lahat na lang ng subjects natin sa school, may issue ka.
Kasi history na nga eh. Past. Bakit kailangan pang balikan ang nakaraan? Sayang oras.
Marami kaya tayong matututunan sa nakaraan.
Siguro nga, pero wala naman na tayong mababago sa nakaraan. Kahit araw-araw nating pag-usapan ang kasaysayan sa klase. Ganun pa din naman. Babarilin pa din si Rizal sa Luneta.
Alam mo, Red, lahat na lang ng subject sa eskwela, walang pakinabang para sa'yo.
Hindi naman. Meron ding mga may kwenta. Example, yung math. Importante yun. Ang hindi ko lang maintindihan, bakit ayaw tayong paggamitin ng calculator kapag nagsosolve. Sa totoong buhay, gamit na gamit naman talaga ang calculator. Yung mga nag-oopisina, kapag nagko-compute nga, Excel pa sa computer ang gamit. Yung mga nagtitinda sa palengke, di ba nakakalculator? Wala naman nagkukwenta ng mano-mano.
Naku, Red, ang dami mong sinasabi. Basta ang importante, makapagtapos tayo ng pag-aaral, yun. Para makakuha tayo ng magandang trabaho. Para makapagpakasal tayo at maibigay natin yung mga pangangailangan ng mga magiging anak natin.
Gusto ko yun. Janice, pakakasalan kita sa lahat ng simbahan. Yun ang pangarap ko.
<laughs> Ay naku, kaya mag-aral ka ng mabuti ha. Nairaos mo na itong unang taon sa kolehiyo. Ilang linggo na lang, tapos na itong school year. Second year college na tayo. Next year, three years na lang mahal. Magtapos tayo ng kolehiyo. Kasi para sa ating hindi naman galing sa mayamang pamilya, edukasyon lang ang paraan para umisenso sa buhay.
Oh, nandito ka lang pala. Maaga kang natapos? Hindi kita nakita sa kahit anong pila kanina.
Hindi ako nag-enroll, Janice.
Uh, ano? Kailan ka mag-e-enroll?
Hindi ko alam.
Bakit? Kapos ba yung pang-enroll mo? May naipon ako, papahiramin muna kita.
Hindi pera ang problema ko, Janice.
Eh, anong problema, Red? Bakit hindi ka nag-enroll? Pasado ka naman sa lahat ng subjects last school year.
Janice, pakiramdam ko talaga kasi nasasayang ang oras ko sa pagpasok sa eskwela araw-araw. Parang hindi sulit.
Red naman, paano na yung future natin? Paano na tayo? Paano na yung mga pangarap natin?
Hindi lang naman diploma ang susi sa tagumpay, Janice. Ipapakita ko sa iyo ang ibig kong sabihin.
Nay, nandito na po ako.
Mabuti naman at maaga ka ngayon. Dumaan nga pala si Red pero nagmamadali. Nag-iwan lang ng merienda. May footlong dyan sa melon juice. Kinain ko na yung sakin. Sa'yo na yan.
<laughs> Bait naman ni Red. Nagdala pa talaga ng merienda. Kainin ko po maya-maya.
Nagmamadali si Red kanina. Malapit na daw dumagsa ang customers niya dahil labasan na ng public school. Janice, hindi ba nag-enroll si Red?
Hindi nga, Nay.
Abay, bakit?
Hindi daw siya naniniwala sa diploma, Nay. Hindi naman daw kailangan makatapos ng pag-aaral para umasenso sa buhay.
Sus Mariosep, Janice. Paano ka bubuhayin yan kung hindi siya makakapagtapos? Ano, magiging tindero lang siya ng putlong? Hoy, Janice! Mag-isip-isip ka. Hiwalayan mo na yan habang maaga pa.
Nay naman.
Anong nay naman? Kapakanan mo lang ang iniisip ko. Napakaraming lalaki, Janice. Hindi ka mauubusan.
Pero Nay, mahal ko si Red.
Pero hindi ka mabubuhay sa pagmamahal lang. Kapag kumakalam na yung sikmura mo at ng mga magiging anak nyo, hindi kayo mabubusog ng I love you. Gamitin mo nga yung kokote mo.
Kamusta naman ang exams mo?
Pinasa ko naman, sa tingin ko.
Mukhang pagod na pagod ka. Tulala ka pa din hanggang ngayon.
Parang natuyo yung utak ko. Buti nga niyaya mo akong lumabas eh.
Maagang naubos yung mga paninda ko kaya nasundo kita. Kung hindi nga lang ako abala sa pagtitinda, araw-araw kitang susunduin.
<laughs> Red, ayaw mo na talagang pumasok. Halika muna sa loob.
Hindi na. Susungitan lang ako ng nanay mo. Alam mo namang ayaw sa akin nun.
Hindi yan. Ikaw na mag-abot nitong pasalubong mo sa kanya. Halika na.
Ikaw na lang. Sabihin mo galing sa akin. Ay, ito nga pala.
Uh, eh, ano to?
Dagdag mo sa baon mo sa school.
Hmm? Red, ang laki naman nito. Wag na.
Kunin mo na.
Saan ba galing to?
Kinita ko sa pagbebenta ng footlong, hamburgers at melon juice.
Ganon kalaki?
Oo, nakakapagbigay na nga din ako ng panggastos sa amin. Nagsimula na din akong mag-ipon para sa atin. Kapag hindi ka na masyadong busy, magbukas na tayo ng account sa bangko. Pangalan nating dalawa.
Red, wag mo na akong isali. Wala naman ako may iuhulog pa dun.
Okay lang naman. Hindi mo naman kailangang hulugan. Ako nang bahala. Basta, dalawa tayo magbubukas kasi ano man ang magiging laman nun, sa ating dalawa yon. Gusto ko, ikaw yung magtago ng passbook.
Congratulations, Janice! Biruin mo yun. Nakatapos ka na. At hindi lang basta nakatapos. Magna cum laude ka pa.
<laughs> Salamat po, Aling Caridad. Nay! Nandito po si Aling Caridad.
Karing! Buti naman at nakarating ka. Halika, upo ka.
Ah, maiwan ko po muna kayo, Aling Caridad. Asikasuhin ko lang po muna yung mga bagong dating na bisita.
Ay, sige, sige. Iwan mo na kami ng nanay mo. S P, sino yung nakahawak sa bewang ni Janice? Boyfriend niya?
Oo.
Ay, ang pogi ah. Bagay sila. Siguradong ang gaganda at ang gagwapo ng magiging mga apo mo.
Ang ipinagdarasal ko, sana hindi sila magkatuluyan.
Ay, sobra ka. Bakit naman?
Eh, tignan mo naman. Yang si Janice ko, hindi lang basta titulada. Magna cum laude pa.
Ay, ano ba ang natapos ng boyfriend niya?
Nako, Karing. Wala. First year college lang ang natapos. Ano ipapakain niya sa anak ko at magiging pamilya nila? Ewan ko ba naman dito kay Janice? Matalino sana. Kaso tanga sa pag-ibig. Ayaw hiwalayan.
Ay, S P! Hinaan mo naman ang boses mo. Ayan lang sila oh. Abay baka naman marinig ka.
Wala akong pakialam. Gusto ko ang malaman niya na ayoko siya para sa anak ko.
Janice, mauna na kaya ako?
Ha? Bakit? Hindi pa nga tayo kumakain.
Ang sama ng tingin ni Nanay S P sa akin. Parang gusto na akong palayasin.
Ay, hayaan mo. Kapag tinulak ka niya palabas, sasama ako sa'yo.
Talaga?
Oo po.
Mahal mo talaga ako, no?
Mahal na mahal. Red, Mahal na mahal kita.
Sige nga, kiss mo ako.
Eh, mamaya na. Nakatingin ang nanay, oh. <laughs>
Uy, B, ayan na siya.
<laughs> Ayan na nga, halika na. Bili na tayo, merienda na rin naman.
Merienda ka dyan. Hindi ba bawal sa'yo yan?
Minsan lang naman.
Hmm? Sabihin mo, pogi kasi yung tindero.
Omsim.
Shh! Sino ba yan at kilig na kilig kayo?
Janice, yung tindero ng fishballs? Ang pogi!
Kapag inalis mo nga yung kariton ng fishballs, para siyang artista.
Oo nga, ang porma nga manamit. <laughs>
Tingnan ko nga.
Oh, di ba, Janice?
<laughs>
Oh, bakit natatawa ka?
Hoy, hoy, kayong dalawa. Boyfriend ko kasi yan. Tara, pakilala ko pa kayo.
Huh? Uwe? Seryoso ka?
Oo nga.
Ah, uh, fishball vendor ang boyfriend mo?
Oo naman. Minsan, tindero ng footlong at hamburgers. May pagawaan din niya ng basahan. Siya yung nagsusupply ng basahan dyan sa terminal ng jeep at terminal ng tricycle sa kabilang kanto. Eh, nagdi-deliver din ng yelo yan minsan sa mga tindera, sa palengke, tuwing madaling araw. Sipag ng boyfriend ko, no?
Ang sipag nga, friend. Halika na. Papakilala mo kami, di ba?
Tara, tara, dali.
Tara, tara.
Red, parang ang mahal naman dito. Doon na lang kaya tayo sa food court.
Bakit naman? Gusto ko na matry mo kasi masarap daw dito.
Eh, ikaw naman kasi ang magbabayad ng bill. Nahihiya na ako. Mas malaki pa talaga ang kinikita mo kaysa sa akin.
Madami naman kasi akong pinagkukunan. Maliliit na business na nasimulan. Ito na nga pala yung passbook natin. Nahulugan ko na yan.
Nahihiya na ako. Kapag nagde-date tayo, palaging ikaw yung taya. Dito sa joint bank account natin, parang ikaw lang naman yung nagde-deposit.
Silipin mo kung magkano ng laman.
Hmm. Uy, ang bilis namang lumaki.
Palalaguin pa natin yan. Lalo ko pang sisipagan. Alam mo, mahal, masaya ako kapag lumalabas tayo. Ikaw ang inspirasyon ko kaya, kaya happy ako na na-enjoy mo yung portion ng kinikita ko. Yung savings naman, hindi naman mahalaga kung sino yung mas maraming naihuhulog dyan. Pera naman nating dalawa yan. Malapit nang matapos yung bahay na pinapagawa ko para sa atin. Kapag natapos na yon at napuno ko na ng mga gamit, yayayain na kitang magpakasal.
Kapag niyaya mo ko, oo agad ang sagot ko.
Sabi mo yan ha? Walang bawian.
Walang bawian. Promise.
Dear Love, edukasyon ang tanging pamana na hindi makukuha sa'yo ng iba. Pinanghawakan ko ito hanggang sa ako ay makapagtapos ng kolehiyo. Dahil hindi nga naman lahat ng tao ay nabibigyan ng biyayang ito. Lagi din itong pinapaalala sa akin ni nanay. Pero si Red naman ang nagpatotoo sa kasabihang, hindi porket hindi nakapagtapos sa buhay, walang maaabot. Proud ako sa kanya. Dahil sa kanyang angking sipag at diskarte. Magkaiba man ang aming paniniwala sa edukasyon, ay hindi ito naging hadlang sa aming pagmamahalan. Patuloy naming sinusuportahan ang bawat isa para unti-unti ay matupad namin ang aming mga pangarap ng magkasama.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>